Magandang araw mga ka-farmers o mga kapatid dito sa paghahanap buhay sa paghahalaman. Ito na po ang ating siling hot pot. Ayan. So nag-abono po tayo ng una dyan sa patatlong abono natin dyan. Una ininit pa to kaya nag-antay tayo. Sana kung hindi to ininit, <clears throat> baka hindi lang ganito ng kalaki. So marami na sana siyang sanga. Yung makikita nyo, kapatid, oh. Halos naiwan pa nga dahil hindi masyadong umulan noong pagkatanim natin. So hinabono natin dito 2100 yan. Makikita nyo naman. Madamo lang ulit. Pero madali lang naman yan. Patabsa na lang. May inumpisan ako dito. Ito, yan. Ito naman ay siling panigang na. Ito isang to. Ito yan, oh. Dapat ganyan na yan. Ganda. Sana wag na lang magsibagyo at tuloy-tuloy na to. Bali, <clears throat> pasensya na, sinisipon. Nag-abuno tayo nung last yun nga ng Unique 16. So yan. Nakikita nyo. Oh. Okay na siya eh. Ayan. Dito lang medyo maliliit. Iwan. At ito yung talaga maliliit pa yung pagkapuno niya nung itinanim. Ayan. Ayan. Ito naman yung tinatabasan natin mga kapatid. Ayan. So, inabot lang tayo ng ulan. Mag-umpisa na tayo dito magtabas. Ayan. Okay na. Update ko ulit kayo dito sa silihan natin. Magtatabas pa tayo dyan. At susunod abono ulit. Abono na natin ng 2100 ulit ito susunod. O Viking. Yan. Ayan. So ayan, hanggang dun dito muna mga kapatid ulit. So ayan. Salamat sa inyo. Update ulit tayo dito. Ayan. Sana wag lang anuhan ng bagyo. At ang ganda niya eh. Sayang naman kung matutumba lang.